Gandang hapon guys. Yan. Akong palengke. Bili naman ng panghapunan na ulam. At anong oras na? Alas sais na. Sana may palengke pa. Dahil late na ako nagising. Napasarap yung tulog ko. Puyat kasi. At pagpanggabi talaga sinasagad ko yung tulog ko. Dahil minsan bitin pa kahit sagad na yung tulog mo. Iba yung tulog pagpanggabi ka. At yan, papunta na ako ng palengke. Paggabi na. Bibilisan ko na lang para may abutan pa ako doon. At ayun guys, nakabili na ako. Buti open pa yung palengke. Pero pasara na sila. Guys, uwi na ng dorm. Ito na ako dadaan sa may harap. Yan, open pa yung palengke. Let's go. Sa highway na ako dadaan. At medyo madilim na. Yung seven eleven guys. At dito na ako dumaan. Yan nga pala yung lutuan guys. Tapos yung Blue Store. Ayan yung Blue Store. At pabalik na ng dorm. Grabe, daming sasakyan. Daming sasakyan guys. Gawa nung may pasok na kasi. At alas sais na ng gabi. Pabalik na ng dorm. Guys. Oras na. Nagluluto pa ng panghapunan. Yan, tamang bike lang. Lapit na rin ako sa dorm. Yun, dorm na tayo guys. Yung dorm namin. Yan, yung dorm namin. Dito na tayo sa dorm. Yan guys. Luto-luto muna.
A few moments later.
Yan guys, nakaluto na. Yan, munggo. Kakain na. Sarap niyan guys, oh. Dami chicharon.
Guys, magtapon muna pala akong basura. At andito na yung garbage truck. Ito yung basura namin. Isang sako lang. Ayan na yung garbage truck. Ayan, dyan tayo magtatapon ng basura guys. At isang piraso lang naman. Wala na doon. Schedule kasi yung pagtapon ng basura namin dito guys. Tapon muna ako. Yun, makapagtapon na guys. Pwede nang kumain. Yun, truck ng basura. At kain muna. Um, hanggang alas siyete na rin, may pasok pa mamaya. Yan, company naman tayo guys. Work work na naman tayo. Trabaho na naman ulit pagkatapos ng day off. Uh, two days lang yung two days yung day off natin. Bali ngayon, Lunes, bali bukas Lunes. Uh, ito ng gabi ngayon, panggabi. Work work na naman. Guys, magbebendo muna ako. Dahil di ako gaano nakatulog kaninang tanghali. Ayan, kami yung unang papasok. Dahil linggo pa ngayon at overtime. Ganito lang ang buhay dito guys. Trabaho lang ng trabaho hanggang sa makaipon. Ate, malapit na ako sa bendohan. Medyo madilim dito kasi walang ilaw. Walang ilaw yung mga uh, tawag dyan. Naka-off. Ate na yung bendohan. Ayun yung bendohan guys. Ah, magkakape tayo. Yun guys. Company na tayo. At work work muna. Bukas na lang ulit. Dahil busy yung gawa namin ngayon. At sigurado, dire-diretso naman trabaho nito. Kaya work muna.
Tomorrow.
Yun, uwian na naman. Tapos na naman ng twelve hours na trabaho. At yan, maaraw na, hindi na malamig. Hindi na siya ganun malamig ngayon guys. Maaraw na.